Hi guys! Magandang araw! For today's video nga ay magbalat tayo ng laing or gabi. Ayan nga at inumpisahan ko na yung pagbabalat. Ayan nga at habang nagbabalat ako ay sagutin natin yung nauuso ngayon sa mga vlogger. Yung tanong na paano mo nalaman na mahirap ka nung bata ka pa. Uso nga to ngayon kaya sagutin natin. Ako, nalaman kong mahirap lang kami nung bata pa ako nung namulat ako sa gasera lang ang ilaw namin sa gabi. At pag wala nga kaming maulam, yung kape isasabaw namin sa kanin at swerte namin kung may toyo at kalamansi dahil ulam na yon sa amin at Milo na yung nakapak at ibubudbud namin sa kanin. Ayan, sino ba sa inyo dyan ang mga nakarelate sa akin? At saka ito ang malupit, nalaman ko mahirap nga kami ng mga bata pa kami pag lagi akong inuutusan ng mga kapatid ko o ng nanay at tatay ko na mangutang. Kaya 'di ba ako yung bunso kaya ako yung napapag-utusan. Yung mahihiya akong dumaan sa palengke kasi baka makilala ako at singilin ka sa utang nyo. Ayun nga, iilan nga lang yon sa mga dahilan kung bakit ko nasabing mahirap lang kami ng mga bata pa kami. Pero sabi nga nila, maraming natututunan yung mga batang galing sa hirap kasi dun sila nagsusumikap para abutin yung mga pangarap nila at maranasan yung karangyaan sa buhay. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil naranasan ko yung mga yon. Maraming salamat po pala sa aking tala sender kay Nanay Alice. Pasupport naman po sa kanya guys, isang legit resbacker din po yan si Nay Alice. Thank you for watching and God bless!